Kinky.
Isang 34-year-old na lalake na nagtrabaho sa hardware store sa Blaine, Minnesota ang nakasuhan ng criminal sexual conduct. Ayon sa isang criminal complaint, si John R. Lind ay pinagsususpetsahan ng pagdagdag ng sarili niyang dairy creamer sa kape ng isa sa kanyang mga katrabaho. Ang babaeng coworker ay nahuli di umano si Lind na nakatayo sa kanyang lamesa sa trabaho. Pag-alis ni Lind, napansin ng babae ang kaduda-dudang likido sa kanyang lamesa. Ibinigay ng babae sa mga pulis ang isang nadumihang panali ng buhok at ang kanyang coffee mug. Sinabi ni Lind sa pulis na may gusto siya sa kanyang katrabahong babae at umamin siya na at least dalawang beses niyang nagawang mag-ejaculate sa kape ng babae. Isa sa mga ito ay ginawa ni Lind sa kanyang birthday. Sinabi ng babae sa pulis na mahigit tatlong beses niyang napansin na kakaiba ang lasa ng kanyang kape at inakala niyang ito ay dahil lang sa napanis na cream. Yuck!